Virgo. Ang mga horoscope ng Virgo ay naghahanap ng mga paraan upang gawing praktikal ang kanilang mga obserbasyon. Interesado na tumulong, ang mga katutubo ng Virgo ay napakamahabagin at nagmamalasakit. Ang katutubong ito ay gustong pangasiwaan ang lahat, pagliligtas, pag-ipon, at pagpapanumbalik. Nahanap ng Virgo ang kanyang tungkulin sa paglilingkod sa iba. Mas gusto ng mga Virgos ang mga propesyon sa serbisyo, naglilingkod sa mga tao sa isang restauran, gawain sekretarya, mga katulong sa ngipin, at mga guro. Ang mga katutubong Virgo ay nangangailangan ng mga kasangkapan upang tumulong, mga walis, mga kasangkapan at kailangan nila ng mga tunay na trabaho kung saan maaari silang maging asset sa pamilya. Habang tumatanda sila, huwag magulat kapag nakaisip sila ng mas mahusay, mas mahusay na mga paraan upang patakbuhin ang bahay at lahat ng iba pa. Ang mga katutubo ng Virgo ay mahiyain dahil madalas silang maging sobrang kritikal sa kanilang sarili. Pinipigilan ang paghingi, paghahanap ng kasalanan at pagreklamo. Ang Virgo ay maaaring labis na nababalisa tungkol sa pinaghihinalaang di kasakdalan na nagpasya silang huwag nang subukan at kailangang ipaalala na ang Roma ay hindi itinayo sa isang araw.
Madalas mo bang makita ang iyong sarili na nag-iisa o kasama ang maling tao sa iyong kaarawan, araw ng mga puso, Thanksgiving o Pasko? Nagtataka kung magbabago pa ba iyon? Makakahanap ka ba ng tunay pangmatagalang pag-ibig at katuparan? Ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic reader ay magbibigay sa iyo ng insight tungkol dito at higit pa. Itigil ang pag-aaksaya ng oras. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic content dot com.